Ganito ang buhay dito.
Whew!
Sakay tayo ng karabaw dyan.
Ang kalabaw dyan, madali ka pa ng may-ari ng kalabaw dyan.
Karabaw ni Chris, iiwanan lang natin dyan sa barang.
Wag! Naririnig ka! <laughs> Iwan sa di nabilad. <laughs>
Nasubog.
Ah. Daan rin, tingnan mo naman. Ay, anong tarik po na rin. Ah.
Ito mangga ah.
Rin ah. Yan ang putik pa.
Pagulong bayawak.
Ha?
Pagulong bayawak dito.
Kagulo ba? Aray ko. Oh, yun. Anahay naman na pala yung paibabaw na yun eh.
Hindi pa yan, madaan pang batuhan pa ulit.
May batuhan pa tayo ang daanan. Ari ho, ay malapit lang sa bahay. Kaso lang ay ako ngayon lang uli ho napapunta din eh. Sabi nung kasama kong ari-ari pantay daw. Ari daw ay patag, eh makabutigin. Sabi lang mga ka. Taga ah!
Bundok.
Yan pa, daan na yan.
Aso. Lampas pa dyan. Ay, punta tayo doon madaan sa baybay sa ilog.
Ah. Nalabas na ang mantika ko.
Baybay sa ilog. Sabi mo, surpata. Surpat nga. Surpat ang mata natin dito.
Ito po ang ingatan ninyo ayaw sa mga binti.
Sa uhaw.
Ah. At sigurado na mo, oh, ay makahilap. Makahilap ba yan naman?
Alin?
Ang tawag po dito sa damong ito yung ulat. Ulat ba yan? Ulat o ulap?
Ulap.
Ulat. Aray ko.
Pag ulap, nasa langit yan. Ulap.
Tapos kami po ay mga nakabuta oh. Kaso lang eh. Mamaya tayo makaputsinilas at na hapdi na yung aking sakong. Napakatarik po nito oh.
Padaanan mo dito motor.
Lusong. Ayun po yung bundok na ay.
Padaanan mo dito yung motor. Joshua.
Ha?
Motor, padaanan mo dito.
Kung sinakay natin yung motor mo. Barako naman yun. Ara naman pong paghihirap na rin eh. Pagdating ho dyan sa ibabaw eh. Nako. Kaya namang nakakatanggal po ng pagod. Diyan po ay makikita nyo mamaya sa ating aerial video. Ayan. Talaga. Mahaba-habang ahon nila po riyan. Okay. Hindi na sanay mag-ahon ng bundok.
Kaya tayo halo. Ito ng alat. Kaya ng mangga.
Oh. Pahinga ka pa?
Ah.
Kaya walang pahingahan.
Wala nang hinga-hinga.
Mamatay.
Ako nga ay wala nang putol ang hinga.
Mamatay tayo ng maaga na.
Oh, kain mangga.
Init. Kain ka mangga.
Ay, makagubat.
Pabaltan mo. Ay, hindi pa nahasa ang hanip. Tabulang oh.
Patingin tayo yung baon mo na ay. Ari daw yung baon niya oh. Oh. May chichirya, may mangga.
Dito.
Puro mangga yata ari. Ah.
May apritada.
Magapuro talaga na rin mamaya.
May apritadang kambing.
Makahilaw man yan.
Hindi ah. Tamis yan.
So yun guys, mamaya na ulit. Ang sunod na view na po nito ay sa ibabaw na.